Hi guys! Good afternoon. What's up? Alam niyo ba, be, kailangan ko mag-declutter ng damit. Kasi, tignan niyo yung damit namin ah. By the way, yung cabinet po namin is wala kaming ano guys, wala kaming cover <laughs> sa cabinet. So, ayan o, wala siyang, kita mo, wala siyang tabon. Yeah, sobrang dami na parang, pati yung kay Aryan, marami na ring damit na hindi na ginagamit. So, <sighs> nahapo ako, be, hirap na mataba. So, let's go. Buta ko na dito ako mamaya.
Dira lang. May pamaligya ko na.
Oh, ayan guys, ano nyo? Anong difference? Ayan lang ang damit ko, be. Ay, pambalay ko na t-shirt. Pambahay na shorts. Ito, panglakad na t-shirt. O, diba? Lakad na short, panglakad na mga pants. Diba? As in, walang naman. Susunod natin yung kay Arya naman. Ang dami pang ano, damit ni Arya. Guys, tignan nyo. Ayan yung <laughs> damit ni Arya. I'm sure mamaya may empty yan siya. Ah, ito. Mga ano niya, panty, mga...
Standing underneath the light.
Daw, ano niya siya karon tsura eh. My gosh.
Focus.
Guys, tignan nyo. Diba nagbebenta ako ng ano, ng pre-loved clothes? Minsan may mga ganito talaga, mga branded. So, kinikip ko yan siya. Pag may branded na kasya kila Arya. Oh, tapos, ay.
We look into each other's eyes. Tired snowflakes are coming down. Collapse into water when they hit the ground. I hear the sound of empty streets.
Ayan guys, look. Ayan. Yan na lang ang natitirang damit ni Arya. Hmm, diba? Empty. Diba? Empty na. Lahat yun guys, as in hindi na talaga. Ang dami ng maliliit na marami din mga puro mancha na. Hindi na talaga kasya sa kanya. Dito tayo sa hangiran. Kasi marami din dyan na hindi nakakasya sa amin. So ayan guys, tata! Ayan ang aming sobra. So far, marami pa rin naman siyang natira guys. Pero kanina kasi talaga nagsisiksikan. Kita nyo, yung kinuha namin sobrang dami. Yung iba maliliit na sa akin kasi alam niyo naman, ang laki ng ano guys, nag-gain ako ng nine kilos. Merong ibang kahit hindi kasya, kinikip ko pa rin kasi malay mo, di ba? Parang may motivation akong pumayat, be kahit papaano, di ba? Goal ko is pagkakasyahin ko siya. Someday, well, mga two years from now, di ba, kasya na siya sa akin. Charot. Anyway, so ayan, maliligo na tayo, B. Kasi, anong oras na, hindi pa rin ako nakakaligo.
And yesterday has gone to sleep.